Ay mga idol, oh, sarap ng ulam namin, oh. Paksiw na baboy. Ayan, oh. Malambot na ba? Ako. <laughs> Medyo matigas pa, mga idol. Pre, pabot nga ng tubig, pre, yung ano nyo.
Tatatad, kala mo, galing ng bundok ang puta.
Sanay yan dun eh, ano ka ba?
Bakit nilagyan mo ng tubig, James?
Tutuyo, matigas pa.
Wala akong kape.
Paminta sa tubig. Ayan, mga idol, magluto tayo ng paksiw na baboy. Ang daming bawang.
Pabili ka naman ng ano, Marlboro Light.
Idol, kakain kami dito sa may puno ng mangga. Hindi yung mangga yung kakainin namin, ha. Yung ano lang, mga niluluto namin. Ay, sipag ng tagaluto. Paypay ng paypay. Paano yung kahoy basa? <laughs> Naulanan ba naman eh. Ah, mga idol, magluluto tayo ha. Tapos sabay magmukbang tayo. Ang dami namin, oh. Hmm. Ah, mga idol, may apoy na. Umapoy na din. Nakuha sa paypay. Nakuha sa paypay, oh. <laughs> Kumulo-kulo na rin yung ano, ating paksiw na baboy. Hmm. Ah, mga kasama dito, mga idol, oh. Oh, mamaya, kakain, kakain, kakain kami dito.
Hello. Adobo.
Mm. Oh.
Eh, may toyo eh, no? Adobo, labas niya, no?
Hindi pre, paksiw tawag yan pre.
So, yun na yung vlogger natin.
Paksiw yan.
James, kapag magpapaksiw ka niyan,
Kain mga idol, tulong-tulong kami magluto, oh. Hmm. May naglalagay ng ano, oh. Oh, dito.
Hmm?
Kunin mo pre, sayang.
huwag na yan.
Na.
Hindi mo mauubos lahat yan eh.
Yan, okay na yan.
Ito kasi mga ano na to eh, kung ano-ano kinakain, mga stroke na to eh.
Kain mga idol, oh. Oo, oh, sarap, sarap, sarap yan. Oh. Yung adobo, ay yung paksiw namin na baboy, nilagyan ko pa ng gulay. Pinatong ko sa ano, sarap, oh. May pangat na isda, oh. Ah, mga idol, kain na tayo. Oh. Oh, sat muna. Gin. Gin niya, mga idol, ha. Sarap eh. Hindi ka na makita eh. Hindi, hindi ka makikita.
Ano naman
Ay, mga idol, sat muna. Mm.
Oh.
Nagmaalisin bang?
Wala.
Hmm, mga idol. Hmm, upo lang mo.
Ah, malit yan, oh.
Pati Teddy.
Ano pa kailangan mo? Ha?
Ah, pati Teddy.
Kain tayo, boss, kain. Boss, kain. Eh, kain.
Kaya, kain tayo eh.
Kaya ito.
Hmm, bote.
Hmm. Sarap. Tama ba?
Talagang something na kinuha lang yata sa Facebook.
Oo nga eh.
No?
Malamig, dapat malamig na eh, tanghalian mo.
Kaya, kaya.
Kaya, Teng? Kaya na?
Kaya mo na?
Ay ba? Baka makuha pa ng tao.
Uy, saan naman ako kakain na?
Oh, mga idol, shot nyo, shot nyo. Shot nyo ba? Oh, shot. Isa lang.
Ayaw ko nga. Malasing ako.
Isa. Puno. Sarap ng paksiw. Hmm. Ang daming bawang. Hmm. Hmm, sarap ng paksiw talaga.
Ano ba?
Hmm. Hmm, kumain na kayo. Hmm. Kain.
Ha?